Oh guys, good afternoon. Oh, ito na yung ito na naman yung walang katapusang prutas, oh. <laughs> Bumili na naman si Wonder Tatay ng prutas, guys, oh. Oh, palibasa. Yung rambutan ano ngayon, panahon ng rambutan, mura ang rambutan ngayon. Oh, kaya bumili na naman siya ng rambutan, guys, oh. Hindi na na hinto-hinto sa kain ng rambutan, guys. <laughs> Tapos ngayon, oh, ha, dalanghita naman, oh. Kaya sa bagay, maganda ang prutas at maganda sa kalusugan. Oh, itong dalanghita, maganda yan sa mga may sipon, ubo, para sa vitamin C kasi yan. Hmm. Ayan guys, oh. Oh, di ba guys? Hmm. Huwag lang kayo magsawang panonood sa binibidyo kong prutas, guys. <laughs> Si Wonder Tatay hindi nagsawang bumibili. <laughs> Ayan guys, oh. Hmm. Okay, okay guys. Kain na naman tayo ah, uli ng prutas. Thank you for watching. Bye. Kain na tayo.